So yun guys, isi-share ko ngayon sa inyo kung paano natin malaman ang mga stalker sa ating Facebook. Sana panoorin nyo yung video hanggang matapos para masundan nyo step by step sa ating gagawin. Okay? Start na tayo. Okay, click na natin ang ating Facebook app. And then, i-click natin ang ating profile picture. And then, i-click natin yung gear settings. Click natin. Then, scroll down tayo guys. Scroll down. Hanapin natin dito yung audience and visibility. Sa baba ng audience visibility, marami nakalagay guys. Profile locking, profile details. Ang hanapin natin guys is yung stories. Click natin yung stories. Dito guys, may apat na nakalagay. Story privacy, sharing options, story archive, story you mute. Ang i-click natin guys is yung story privacy. Click natin yan. Dito guys, kung mababasa nyo, who can see your story? Your story will be visible for 24 hours on Facebook and Messenger. Sa akin kasi guys, naka-lock yung profile ko. So, hindi available sa akin yung public. So, naka-friends lang ako. Paano ba natin malaman yung ating mga stalker at paano natin sila makikita? Dito yun guys, piliin natin yung custom. Click natin yan. Kung mapapansin nyo guys, lahat ng nakalagay dito, mga pangalan is mga friends ko sa Facebook. Mga friends ko lahat yan guys. Ngayon, paano natin malaman kung sino ang ating mga stalkers sa ating Facebook? Madali lang guys. Isa-swipe lang natin pakaliwa. Okay? Swipe natin pakaliwa. Yun. Ito yung mga taong hindi ko friends sa Facebook, pero nanonood sila sa aking stories. Kapag ang isang tao hindi mo friends sa Facebook guys at nanonood sa iyong story, dito malalagay ang kanilang mga pangalan. Ibig sabihin, ito yung mga stalker ko guys. So sana nagustuhan nyo ang aking vlog at kung nagustuhan nyo, pwede kayong mag-like, share, at mag-comment na rin. Thank you so much for watching. Adios.